Sibuyas, bawang, kangkong, meron tayong sardinas at odong. Ayan. Yung odong guys, hinugasan ko lang siya sa mainit na mainit na tubig. Ayan. Tapos yan guys, naggisa lang ako ng bawang at sibuyas. Tapos yan guys, ilagay natin yung ating sardinas. Then, lagyan din natin ng tubig. At pakuluin lang ito. Pag kumulo na guys, ilagay natin yung ating odong. Then, timplahan na natin ng paminta at asin. Ayan. Pakuluin lang natin. Kapag kumulo na guys, ilagay na natin yung ating kangkong. Ayan. Ayan, okay na guys. Then guys, nagluto din pala ako ng sunny side up. Ayan, para mas lalong sumarap yung ating pansit. Ayan. Ayan. Kain po tayo guys.